Sinasabi nila na kapag ang bahay mo ay tila mabigat kahit walang malinaw na dahilan, kung may naririnig kang mga bulong kahit wala namang tao, kung palagi kang pagod kahit sapat ang iyong tulog, maaaring may pumasok na enerhiya sa iyong espasyo. Sa Pilipinas, alam na natin ito noon pa man. Hindi lahat ng laban ay nakikita at hindi lahat ng kalaban ay tao. Kulam, usog, barang. Hindi lang ito mga alamat, totoo ito para sa mga nakaramdam na. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na isang simpleng dahon o dahon ng laurel ay kayang baguhin ang enerhiya ng buong tahanan mo? Walang ritual, walang eksena. Isang dahon lang, ilagay sa tamang sulok at makakalikha ito ng harang na hindi kayang tawirin ng masasamang espiritu. Mukhang sinauna. Dahil totoo nga, ito'y mula pa sa kaalaman ng mga mongheng Budista, mga albularyo, at mga manggagamot mula sa silangan. Hindi ito pamahiin. Ito ay banal na paglalagay. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung bakit, paano, at saan mo dapat gamitin ang dahon ng laurel. Hindi bilang pampalasa sa ulam, kundi bilang espiritual na susi upang mabawi ang iyong kapayapaan, ang iyong tahanan, at ang iyong enerhiya. Sa mga tahanang Pilipino, ang proteksyon ay hindi laging binibigkas. Ito ay inilalagay. Isang rosaryo sa ibabaw ng pintuan. Isang basong tubig malapit sa altar. Isang tali ng bawang na nakasabit ng hindi pansinin sa bintana ng kusina. Hindi ito palamuti. Ito'y mga hangganan. Mga panangga. Tahimik ngunit matibay na pahayag na nagsasabing, hindi dito. Hindi sa bahay na ito. Ngunit ang proteksyon ay umuunlad. Ang mga inilagay ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng pakiramdam, muli nating nadidiskubre sa pamamagitan ng layunin. Diyan pumapasok ang laurel. Hindi lang bilang sangkap sa kusina, kundi bilang nakalimutang simbolo ng espiritual na depensa. Kilala sa mga pamilihang bayan bilang dahon ng laurel, karaniwan itong inilalagay sa adobo o pinakukuluan sa tsaa. Pero alam mo ba na ang paglalagay ng dahon na ito sa iyong tahanan ay maaaring baguhin ang espiritual na enerhiya katulad ng posisyon ng krus, kandila, o kahit salamin na may mas malalim na kahulugan? Sa kasanayang Budista, ang laurel ay sumisimbolo ng kalinawan ng isipan at paglilinis ng enerhiya. Sa paniniwalang Pilipino, anumang may matapang na aroma at sinaunang pinagmulan ay may espiritu. Isang lakas ng buhay na tumataboy sa kung anong hindi nararapat manatili. At kapag nagsanib ang dalawang pananaw, Budismo at katutubong espiritualidad ng Pilipino, nagkakaroon tayo ng isang bagay na makapangyarihan at mapayapa. Hindi pamahiin ang paksa ng bidyong ito. Enerhiya ito. Pagkilala na ang mga tahanan ay hindi lang nangongolekta ng alikabok.
Nangongolekta rin ito ng damdamin, tensyon, at panginginig ng enerhiya. May tatlo dyan na atin. Pero ang iba? Hindi. Bakit laurel? Dahil ito'y simple, sagrado, at tahimik. Walang orasyon, walang eksena. Tanging presensya lamang. At bakit ngayon? Dahil parami ng parami ang mga Pilipinong nakakaramdam ng panghihina. Hindi lang dahil sa trabaho o balita, kundi dahil sa mas malalim, isang espiritual na pagkapagod. At marahil, ito'y senyales na kailangan nating balikan hindi lang ang ating ugat, kundi ang mga ritual na matagal nang nasa harapan natin. Sa paglalakbay na ito, hindi lang tayo naglalagay ng dahon. Ibinabalik natin ang ating kapangyarihan. Isang sulok sa bawat pagkakataon. Kultural at espiritual na pinagmulan sa sinaunang mundo, may kapangyarihan ang mga simbolo. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil sa kahulugang ibinigay ng mga tao. Salinlahi sa salinlahi, mula sa templo hanggang sa tahanan. Isa sa mga simbolong ito ay ang dahon ng laurel. Kilala mo man ito ngayon bilang bay leaf sa kaldereta, noon pa mang unang panahon ay isa na itong korona sa ulo ng mga emperador sa sinaunang Gresya. Ang mga mandirigma, pagbalik mula sa digmaan, ay hindi binibigyan ng medalya kundi ng laurel wreath, isang simbolo ng proteksyon, karangalan, at pagpapala mula sa mga Diyos. Sa Roma, sinusunog ng mga pari ang laurel sa kanilang ritual, naniniwalang ang usok nito'y nagpapalayas ng masasamang espiritu at humihikayat ng gabay mula sa mga Diyos. Hindi ito basta-basta. Itinuturing ang laurel bilang tulay sa pagitan ng mga mundo, ang nabubuhay, ang banal, at ang hindi nakikita. Habang lumalaganap ang paniniwalang ito sa silangan, binigyan ng kahulugan ng mundo ng Budismo ang laurel. Naging simbolo ito ng kalinawan ng isipan, kadalisayan ng layunin, at pagbitaw sa pagdurusa. Hindi maingay, hindi marangya, basta nariyan, tahimik, ngunit buo. Sa pananaw ng mga Pilipino dito sa Pilipinas, matagal na rin nating kinikilala ang ganitong uri ng proteksyon. Pinag-uusapan natin ang kulam, isang uri ng sumpa mula sa inggit. Ibinubulong natin ang tungkol sa barang, mga enerhiyang naglalayong manggulo, magpalito, o manakit. At alam natin ang usog, isang biglaang pagkaramdam ng hindi maipaliwanag, lalo na sa mga bata, sanhi ng matinding tingin o presensya. Hindi lang ito mga alamat. Bahagi ito ng ating kultural na sistema ng pakiramdam. Tanungin mo ang isang nakatatanda sa probinsya at sasabihin nila, hindi lahat ng sakit ay galing sa katawan. Ang iba, espiritual, enerhetiko.
Kaya't palagi tayong bumabalik sa mga likas na bagay na may taglay na lakas. Asin, langis ng niyog, tubig, apoy, at oo, maging mga dahon. Habang ang krusipiho ay sumasagisag ng banal na proteksyon sa maraming tahanang Pilipino, iginagalang din ng ating mga ninuno ang tahimik na lakas ng kalikasan. Nagsasabit sila ng halamang gamot sa pintuan. Naglalagay ng dahon sa ilalim ng unan. Nagsusunog ng ugat sa ilalim ng buwan. Magkaugnay na pananampalataya. Sa ganitong paraan, ang paniniwalang Pilipino at Budista ay hindi magkalayo. Magpinsan sila, isinilang, mula sa parehong hangarin, ang maramdamang ligtas, ang harangin, ang hindi kaaya-aya, at ang anyayahan ng kapayapaan. Ang laurel ay isa sa mga pambihirang bagay na pinaniniwalaan ng parehong kultura kahit sila'y libu-libong milya ang pagitan. Ito'y naglilinis, ito'y nagpoprotekta, at ito'y hindi humihingi ng kahit ano kundi iyong layunin. Sa panahon ngayon, kung saan tayo'y nilulunod ng ingay, pressure, at espiritual na kalat, marahil panahon na upang bumalik sa mga sinaunang paraan, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang. Hindi upang tumakas sa mundo, kundi upang manindigan sa gitna nito. May kalinawan, katahimikan, at tahimik na lakas. Ang kapangyarihan ng paglalagay. Sa espiritual na pagsasanay, hindi kailanman basta-basta ang paglalagay. Ang kandila sa mesa ay hindi lang para sa liwanag, ito'y para sa pokus. Ang salamin sa tabi ng pinto ay hindi lang dekorasyon. Ito'y para ibalik ang negatibong enerhiya bago ito makapasok. Hindi naiiba ang dahon ng laurel. Maaaring maliit ito at tuyo. Baka makabili ka pa ng isang pakete sa palengke sa halagang sampung piso. Pero kapag inilagay ito ng may layunin, ito'y nagiging higit pa sa isang dahon. Nagiging pananggalang, pansala, at tahimik na tagapagbantay. Enerhiya at pagkakabalanse. Sa mga tahanang Budista, ginagamit ang mga natural na bagay tulad ng kahoy, lupa, at halamang gamot upang balansehin ang enerhiya, na kilala bilang chi. Kapag ang espasyo ay may mabigat o agresibong chi, ito'y nakakapagpahina ng katawan at nakakalito ng isipan. Ang laurel, kung inilagay sa tamang lugar, ay nagsasaaktibo ng enerhiyang naglilinis, ibinabalik ang balans at katahimikan sa loob ng tahanan. Saan dapat ilagay ang laurel sa tahanang Pilipino pintuan, pangunahing pasukan? Ang pintuan ay hindi lang daanan ng tao. Ito rin ang daanan ng enerhiya.
Dito pumapasok ang inggit, sumpa at negatibo. Maglagay ng tatlong tuyong dahon ng laurel sa isang maliit na pouch o platito sa tabi ng pintuan o sa ilalim ng welcome mat. Ito ay palatandaan, sinasala ka. Kapayapaan lamang ang maaaring pumasok. Bintana at daluyan ng hangin. Ang hangin ay nagdadala ng hindi nakikitang enerhiya. Maging ang lakas ng hangin o dumadaan na tao ay maaaring magdala ng tensyon. Idikit o isabit ang isang dahon sa ibabaw ng mga bintanang nakaharap sa kalsada o kapitbahay. Hindi ito halata, pero nagsisilbing espiritual na screen. Pinapapasok ang hangin, ngunit hindi ang lason ng enerhiya. Silid tulugan, lalo na ng mga bata. Habang natutulog, tayo'y pinakamarupok. Ang bangungot, biglaang pagkapagod o sakit ay maaaring palatandaan ng usog o kaguluhan ng enerhiya. Maglagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan o sa loob ng lining ng kutsyon. Para sa mga bata, ilagay ito sa ilalim ng kuna o sa tabi ng ulunan. Nakabalot sa malambot na tela. Hayaan itong maging tahimik na tagapagbantay sa gabi, altar o panalangin ng sulok. Kung may sagradong espasyo ka, Catholic altar man o Buddhist shrine, ang laurel ay maaaring magpalakas ng espiritual na enerhiya. Gamitin ang laurel bilang alay. Ang aroma at espiritual nitong bigat ay senyales ng paggalang sa mas mataas na puwersa. Kusina o kainan, sumisipsip ng enerhiya ang pagkain. Ang mga away, stress sa pera, o inggit sa bahay ay kadalasang nananatili sa lugar kung saan tayo naghahanda ng pagkain. Isabit ang isang tali ng tuyong laurel sa itaas ng kalan o sa pantry. Ito'y proteksyon para sa kalusugan ng katawan at katahimikan ng emosyon. Ang lihim ng bihira lang gumawa. Huwag lang basta ilagay ang dahon. Kausapin ito. Bulungan mo ng iyong layunin. Sabihin mo, nandito ka para magbantay, para maglinis, para protektahan ang espasyong ito. Hindi mo kailangan ng malalakas na ritual o engrandeng seremonya. Ang kailangan mo lang ay presensya, paggalang, pananampalataya. Dahil sa espiritual na mundo, ang katahimikan ay makapangyarihan. Ang pagninilay ay naririnig. At ang isang dahon, kapag may tiwala, ay nagiging higit pa sa isang dahon. Ano ang kayang itaboy ng dahon ng laurel? Maging totoo tayo. Hindi lahat ng pumapasok sa ating tahanan ay kumakatok muna. May mga enerhiya na dumarating ng tahimik, isang biglaang kabigatan pagkatapos ng bisitang hindi inaasahan, isang batang nagkakasakit na walang malinaw na dahilan, o sunod-sunod na pag-aaway sa dati namang mapayapang lugar. Hindi ito basta pagkakataon. Ito'y mga palatandaan.
Mga di nakikitang lakas sa pananaw ng Pilipino. Sa Pilipinas, matagal na nating kinilala ang mga puwersang hindi nakikita. Kulam, sumpang inilaan ng may intensyon, kadalasang sa pamamagitan ng mga bagay na nahawakan, damit, o litrato. Barang, mas malalim at madilim na anyo ng sumpa, sinasabing idinadala ng insekto o bagay. Usog, biglaang kirot, lagnat o pag-iyak ng sanggol matapos makasalamuha ang taong may matinding enerhiya. Inggit, selos na sobrang lakas, na nag-iiwan ng espiritual na mantsa. Masamang hangin, literal na bad wind, enerhiyang dala ng hangin o espasyo na lumilikha ng kawalan ng balanse. Para sa mga nakaranas nito, hindi ito alamat. Ito'y mga tahimik na katotohanang ipinapasa mula sa mga lolo't lola, sa mga paalala, sa mga lunas na gawa sa bahay. Dito pumapasok ang laurel bilang kalasag. Ang dahon ng laurel ay may taglay na enerhiyang naglilinis, isang espiritual na detoxifier. Hindi ito katulad ng asin na sumisipsip ng negatibo. Ang laurel ay tumatanggi, ibinabalik. Hindi nito hinahayaang makapasok ang hindi kanais-nais. Dahil ang kasamaan ay hindi laging may anyo ng orasyon o sumpa. Minsan, ito'y enerhiyang mabigat mula sa bisitang nakangiti pero hindi naman masaya para sa'yo. Minsan, ito'y tensyong naiwan pagkatapos ng pagtatalo. O stress na dala mula sa labas. Hindi mahalaga sa laurel kung saan ito nanggaling. Ang tanging tanong nito, ito ba'y mapayapa? Ito ba'y nararapat? Kung hindi, tinatanggihan ito ng dahon. Pananaw ng Budismo. Vibrasyon ng mundo. Sa Budismo, ang mundo ay gawa sa mga patong-patong na enerhiya. Mataas na vibrasyon, pagmamahal, kaliwanagan, kapayapaan. Mababang vibrasyon, kalituhan, galit, takot. Ang kasamaan ay namumuhay sa mababang vibrasyon. Ang kulam ay nakasakay dito. Ang inggit ay pinapalakas nito. Ang laurel ay natural na insulator. Kapag tuyo at inilagay ng may layunin, pinatatatag nito ang enerhiya ng isang espasyo. Ginagawang mahirap para sa mababang vibrasyon ng mga puwersa o sumpa na dumikit o tumalab. Parang payong. Hindi nito pinipigilan ang ulan, pero hindi ka nito hinahayaang mabasa. Paalala ng katahimikan. Kaya sa susunod na may pumasok sa bahay mo at bigla itong naging mabigat. May batang umiyak ng walang lagnat o sugat, pero tila may mali.
Bago ka magpanik, silipin mo ang mga sulok ng bahay. Tingnan mo ang pintuan. Tanungin mo ang sarili mo. Agham at halamang panlunas. Ang siyentipikong likas ng dahon ng laurel. Sa espiritual na mundo, madalas nating marinig ang katagang, hindi porket hindi pa napapatunayan ng agham, ay hindi na ito totoo. Pero may mga pagkakataong tahimik na kinukumpirma ng agham ang matagal ng alam ng tradisyon. Isa sa mga bihirang tulay sa pagitan ng pamahiin at katotohanan ay ang dahon ng laurel o bay leaf. Espiritual versus siyentipiko. Iisa ang diwa. Sa espiritualidad, ginagamit natin ang laurel upang itaboy ang negatibo. Sa agham, ipinapakita ng pananaliksik na ang laurel ay naglilinis, nagpoprotekta, at nagpapagaan ng pakiramdam. Ibang wika lang ang gamit. Kapag sinunog ang dahon ng laurel, naglalabas ito ng mga compound tulad ng linalool, eugenol. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga ito ay may kakayahang magpababa ng anxiety at tensyon. Patahimikin ang nervous system, itataas ang focus ng isipan. Sa simpleng salita, ang usok ng laurel ay hindi lang mabango. Binabago nito ang iyong emosyonal at mental na estado. Tinatanggal ang brain fog, binabagal ang tibok ng puso, at nililinaw ang isip. Sa espiritual na pananaw, mahalaga rin ito. Dahil kapag kalmado ang ating loob, tumataas ang ating vibrational frequency. At tulad ng alam natin, hindi dumidikit ang kasamaan sa enerhiyang mataas ang vibrasyon. Kapangyarihang pisikal ng dahon. Hindi lang ang usok ang may benepisyo. Ang mismong dahon ng laurel ay antimicrobial, tumutulong sa paglinis ng hangin sa pamamagitan ng pagpatay sa bakterya, anti-inflammatory. Kapag pinakuluan, pinapakalma nito ang katawan. Insect repelling, likas na panlaban sa mga insektong nagdadala ng sakit. Kaya kapag inilagay mo ang laurel sa mga sulok ng bahay, hindi lang ito espiritual, ito'y pisikal din. Nililinis mo ang iyong espasyo energetically at biologically. Kapag pinakuluan sa tubig at sininghot ang singaw, hindi mo lang dinidetox ang baga. Nagpapadala ka rin ng mensahe sa katawan mo. Huminga, gumaling, mag-reset, ritual na may layunin. Suportado ng psikolohiya. Maging ang simpleng pagkilos ng paglalagay ng dahon sa bahay ng may focus at layunin ay suportado ng agham. Ayon sa mga pag-aaral sa psikolohiya, kapag gumagawa tayo ng ritual na may layunin, tinuturing ito ng utak bilang isang paraan ng pagkuha muli ng kontrol.
Ang sense of control ay o bumabawas ng anxiety, o nagpapalinaw ng isipan, o ibinabalik ang ating panloob na kapayapaan. Ang mismong bagay na gustong kunin ng kulam, inggit, o negatibong enerhiya. Konklusyon. Kaya anumang pinaniniwalaan mo, espiritu man o agham, enerhiya man o kalidad ng hangin, pinoprotektahan ka ng laurel, pisikal, emosyonal, espiritual. At minsan isang simpleng dahon ang kayang tumbasan ang libu-libong gamot, panghuling ugnayan at simbolismo. Sa puntong ito, narinig mo na ang lahat, ang kasaysayan, ang enerhiya, ang agham. Pero ngayon, huminto tayo sandali at alalahanin ang dahilan. Bakit ang isang maliit at tuyong dahon ay may ganitong kahulugan? Bakit milyong tao mula sa iba't ibang kultura, Pilipino, Budista, Mediterranean, ang muling bumabalik sa laurel? Hindi bilang pampalasa, kundi bilang simbolo? Dahil sa kaibuturan ng ating pagkatao. Alam natin sa ating kalooban, ang tahanan ay hindi lang istruktura. Ito'y sisidlan ng ating espiritu. At sa isang mundong puno ng distraction, sumpa at inggit, pressure, emosyonal na ingay, kailangan natin ng isang simpleng bagay upang muling ituro sa atin kung ano ang banal. Ang dahon ng laurel, hindi ito kumikislap, hindi ito umuungol, hindi ito nangangako ng himala. Ngunit ito'y nananatili, tahimik, matatag sa lugar na iyong pinili. At doon natin natutunan ang aral. Ang proteksyon ay hindi laging maingay. Ang kapangyarihan ay hindi laging dramatiko. Ang kapayapaan ay hindi kailangang iparada. Simbolismo espiritual. Ang laurel ay simbolo ng proteksyon, paglilinis at presensya. Sinasabi nito, nakikita ko ang hindi nakikita at pipiliin ko pa rin ang kapayapaan. Kultural, ibinabalik tayo nito sa panahong ang paniniwala ng Pilipino ay nakaangkla sa kalikasan. Kung kailan ang dahon ay may layunin, ang halamang gamot ay may espiritu. At ang pananampalataya ay hindi nangangailangan ng kayamanan o ritual, kundi ng atensyon. Simboliko, ang laurel ay isang korona, ngunit walang yabang. Noong sinaunang panahon, ang laurel ay sinusuot hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil nakamit na ng tao ang tagumpay sa sarili. Ngayon, hindi na natin inilalagay ang korona sa ulo. Inilalagay natin ito sa ating tahanan, sa ating bintana, sa kuna ng ating mga anak.
Sa mga pintuang nagbabantay sa ating buhay. At sa ganyang simpleng kilos, may tinig ito. Banal ang espasyong ito. Ligtas ang pamilyang ito. Protektado ang puso ko. Ito ay parehong panalangin at pahayag. Hindi lang, protektahan mo ako, kundi ako ay ligtas na. Ang tunay na pagbabago mula sa takot tungo sa pananampalataya. Mula sa pamahiin tungo sa pagkaunawa. Mula sa kaguluhan tungo sa katahimikan. Isang dahon, isang pasya, isang sagradong espasyo, muling naibalik. Paanyaya at panapos, isang gawaing may layunin. Ngayong gabi, kapag ang lahat ay tahimik na, kapag tumigil na ang mundo sa paghingi ng kung ano-ano mula sa iyo, kapag tulog na ang mga bata, tapos na ang mga pinggan, at ang iyong kaluluwa ay nakahinga na ng malalim, inaanyayahan kitang gawin ang isang simpleng bagay. Kumuha ng isang dahon ng laurel. Hawakan mo ito na parang may kahulugan, dahil totoo, may kahulugan ito. Lumakad ka tungo sa bahagi ng iyong tahanan na tila marupok, ang pintuan, ang iyong kwarto, ang kuna ng iyong anak, ang sulok ng iyong panalangin. At ilagay ang dahon, hindi basta-basta. Gawin ito bilang isang tahimik na ritual. Hindi mo kailangang magsalita ng malakas. Bulong lang ay sapat. Dito naninirahan ang kapayapaan. Ang bahay na ito ay protektado. Walang hindi imbitado ang maaaring pumasok. Yun lang. Walang insenso. Walang komplikadong setup. Isang dahon. At ang iyong intensyon. At pagkatapos niyan, manood ka. Hindi gamit ang iyong mga mata, kundi gamit ang iyong puso. Mararamdaman mo ang pagbabago. Ang banayad na paglilinis. Ang tahimik na lakas. Dahil sa mundong gustong nakawin ang iyong katahimikan, isang dahon ng laurel lang ang sapat para ipaalala rito. Ito ay sagradong lupa. At ikaw? Ikaw ang tagapangalaga nito.